Naalala ko lang noon, nung panahon ng kabataan namin, na kapag inuutusan kami, nako, wag na wag mong babanggitin ang mga salitang wait lang po. Ha? Kailangan kapag inutusan ka, naku, sundin mo kaagad. Dahil kung hindi, may nakaabang na sanga ng bayabas sa'yo. Ganon dati. Ganon ang disiplina dati. Ngayon, nako, kabataan ngayon, hindi ko naman sinasabing lahat, no? Na kapag inuutusan sila, sasabihin sa'yo, wait lang po. Kasi nagra-rank game ako. Kasi naglalaro ako ng Roblox. Roblox ba yan? Roblox, no? Hindi mo sila kaagad mauutusan. At kapag nautusan mo naman, nakasimangot pa yan. Ha? At ang tagal pa minsan bago bumalik. Kaya ang gagawin mo na lang para maluto yung niluluto mo, ikaw na lang ang bibili. Naluto na yung niluluto mo, wala pa sila. Kung saan-saan pumupunta. Ewan ko ba. Sa amin dati, kapag ginawa mo yan, yung wait lang po na nakasimangot ka at nakita ka nakasimangot, nagdadabog, nako, abangan mo. Meron ka agad yan, no? Meron ka agad yang lumilipad, ha? Lumilipad na sanga ng bayabas o hindi naman kaya isang oras kang luluhod. Ha? Isang oras kang luluhod sa asin o hindi naman kaya sa munggo. Ganon ang disiplina dati. Ang tawag pa nga ng lola ko dyan dati, kastigo militar. <laughs> Ngayon iba. Utos mo, gawa mo. Ganon na ngayon. At ito pa. Dati naalala ko, kapag meron mga nagkakwentuhan ng mga matatanda, bawal na bawal kang tumambay. At kapag nakita kang tumambay doon at sumasagot-sagot ka sa usapan ng mga matatanda, nako, kapag tiningnan ka sa mata ng nanay mo o lola mo, abangan mo na ang kasunod. Dahil lilipad na na naman ang sanga ng bayabas pag-uwi ng mga bisita. Dati, ha? Kapag titingnan ka lang sa mata ng nanay o lola mo, alam mo na kaagad kung ano ang gagawin. At alam mo na kaagad na may mali kang ginawa. Ganon dati ang disiplina. Ngayon, mga bata, naku, iba. Hindi ko naman nilalahat, pero iba nga na ngayon. Parang tayo nang matatakot sa kanila. Di ba? Palaging wait lang po, wait lang po, wait lang po. Hindi ko alam kung bakit hindi kaagad-agad maisantabi ang ginagawa. No? Ewan ko ba? Siguro kulang lang sila sa tinatawag na ano, kastigo militar.
No? Ano lang ba naman nauutusan ka para bumili ng asin, bumili ng vetsin, o kung ano pa man yan? At pagkatapos nun, pwede ka maglaro ulit. Di ba? Iba. Ngayon, pag inuutusan mo, hindi mo alam kung saan nagpupunta. Ang tagal bago bumalik. Nung panahon namin, nako, wag na wag mong gagawin yon. Ha? Wag na wag mong gagawin yon. Dahil may nakaabang sa iyo. Ha? May nakaabang sa iyo na sanga ng bayabas. At eto pa, kung napapansin ninyo, lalo na sa mga kabataan dyan, ha, na naglalaro ng ML o kung ano man. Aba, grabe ang mga bunganga. Naririnig mo, mura dito, mura doon. Nako, nung kabataan namin, may marinig lang na isang mura dyan sa bibig mo. Good luck, no? Pipitikin yung bibig mo. Kung hindi naman kaya nako good luck sa'yo, lilipad na naman ang sanga ng bayabas, no? O hindi naman kaya isang oras kang luluhod sa asin at sa munggo. So, ganun yung disiplina. Ewan ko ngayon, no? Ang mga kabataan para silang ano, parang feeling nila, no? Kinatatakutan sila. Alam niyo siguro, ang pananaw ko lang dyan, kulang lang yan. Kulang lang yan sa kastigo militar. No? Kaya naisip ko, ano, kaya siguro nila ginawa yon dahil gusto nilang lumaki ka na may paggalang, may disiplina, at may respeto sa sarili. Ano, sa tingin nyo? Tama ba ako o hindi? Sige nga, comment down below nga kayo.